Kita na yung mga kalupaan dyan. Tapos kita na yung dagat. Ayun, may harang lang dito yung part na to, pero yan yan siya. Ganyan na ako kataas. Tapos may napansin lang ako dito na ano, parang parang kuweba siya, parang cave. Hindi kaya naging kuta to ng Hapon. Ito yung nakaraan, yung, yung huling ginawa ko na video, yung may naka pintura sa bato na kulay pula, ayan o. Hindi na mabasa kung anong meaning niyan, kung anong nakasulat, kung anong word. Ayan. Matagal na siya na naka pintura dyan. Halata naman kasi naglulumot-lumot na. Binalikan ko yung area na to. Kasi nga, nakaraan parang uulan. Tapos ngayon, mainit na yung panahon kaya okay na, okay nang balikan. Hindi na tayo abutin ng baha dito sa taas. Tapos i-explore ko pa yung area na to, kung ano pa yung madidiscover natin. Samahan niyo ako sa video ito. Ginawa lang talaga siya siguro para maging marker. Kasi parang hindi naman word eh. Parang word na nakasulat or number. Pintura lang. Pero hindi ko pa din alam kasi hanggang dyan eh. Tapos nalumot na. Hindi na mabasa. Or hindi na ma-identify kung ano yan. Anong word. Ay, nakapintura sa bato. Ibang klaseng bato to guys oh. Para siyang tigas. Para siyang bakal. Oh. Para siyang bakal pero bato. Yan oh. Grabe ang tigas. Hindi ko alam kung anong tawag sa ganitong bato. Hindi naman tayo expert pagdating sa mga ganito, pero may tawag yan dito eh. Yan parang ano siya, parang bakal. Ayun oh. Dati ba galing dyan sa taas? Diyan yan.
Yun oh. Ang kintab niya. May napansin lang ako habang ina inaakyat ko to yung bato na to, yung pinakita ko sa inyo. Ganito, ganito yung bato sa taas or sa part sa area ito. Basa or matu matubig or matubig. Ayun oh. May bukal sa taas, sign na may bukal sa taas. Kasi kung mapapansin nyo, yan, naglulumot-lumot na siya or may nagpo-form na na ganyan sa bato. Ibig sabihin matagal na yan or hindi natutuyuan ito yung area ito, hindi natutuyuan ng tubig. Kaya baka nga na, ayun no, tagal na yan no. Tagal na yan na nag-form yan dyan. Baka nga na ginawang bunker ito or may bunker yan dito ng mga Hapon. Kasi hindi man ako expert pagdating sa mga ganito, pero siyempre pangunahing pangangailangan talaga ng mga natin, lalo na kung sa gitna tayo ng bundok, sa gubat, tubig. At kung may source tayo ng tubig na hindi natutuyuan, doon mas maganda mag-spot, magawa ng bunker or bahay or shelter. Yan o. May bukal sa taas to. Yan, doon tayo galing sa pinakababa. Binaybay lang natin to. Walang daan mismo dito, walang daan, tayo lang humanap ng pwede nating daanan. Explore pa natin yung taas nun, kung ano yung mga makikita natin doon. Samahan niyo ako sa video ito. Naubusan ako ng tubig. At may bukal tayong nakita. Or may bukal. Dito natin kuhain. Yun o. Naiinom ito kapag ka nasa bundok kayo tapos may nakita kayong bukal. Naiinom yan. Malinis yan. Yan o. Kuha lang tayo ng ating supply. Alright. Halata na ang tagal na yun. Kasi yung kanyang bato nag-form na. Ibig sabihin, tuloy-tuloy yung tubig dito. Yung agos nito tuloy-tuloy. At may bukal sa taas. Yan o, ang linaw. Iniinuman to guys. Iniinuman ito. Yan. Alright.
Matibay naman yung ganitong bagin eh. Tingnan lang natin kung buhay or baka marupok kasi yung mahahawakan natin. Tuyo. Malalaglag tayo. Ayan, lapit na tayo. Alright. Grabe, ang, ta ang taas ko na pala guys. Ayun oh, ayun yung aplaya. Or yung dagat, kita na yung mga kalupaan dyan. Tapos kita na yung dagat. Ayun, may harang lang dito yung part na to, pero yan yan siya. Ganyan ako kataas. Tapos may napansin lang ako dito na ano, parang parang kuweba siya, parang cave. Doon. Kuweba. Taas na tayo. Akala ko may papasok siya na paloob pa, yung pala ito lang din. Ano? Aray. Kuweba. Hindi siya, hindi siya kuweba, ano lang siya, yung ano lang ng bato. Bitak lang. You know, pero ang ganda ng spot na to. Kung mahilig ka sa camping or sa mga ganito, pwede na mag-overnight dito eh. Oh. Ayan. Yan yung loob nyo. Hanggang dyan lang siya. Anong meron dito sa loob? Ay, may bitak. Wala, yan lang yan. Pwede nating subukan na pasukin, baka kubra yun nandyan. <laughs> Hindi kaya may nakatira dito dati? Kasi nga ito eh. Hindi kaya naging kuta ito ng hapon?
Pero ang ganda ng spot na to. Tapos sa mga baba nun, may source ng buhay na tubig na dati talaga siguro tuloy-tuloy yung tubig, ngayon lang natuyuan. Pero may buk hanggang ngayon may bukal pa din na mahina lang. Ayan. Tapos dito ba, dami nakita ko ditong pakwan. Wild. Ano? Wild na pakwan. Hindi naman siguro tinanim yan dito. Nasabing may nakatira or tinanim dito kasi bundok na to. Malayo na tayo sa kabahayan. Bundok na mataas na. Tapos walang daan yan dito. Binaybay ko lang yun yung pataas. Wala talagang daan. Naghanap na ako ng sariling daan. Ano? Parang may nangangagat sa akin. Ay no. Pakwan. Alright. Oh. Ayun, pakwan to eh. Oh. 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 Meron pa, dami langgam. Meron pa dun isa. Dalawa. Try natin to, tingnan natin kung hinog. Ayan oh. Ayan, dito natin kainin sa ano. Malapit lang siya dito sa parang kuweba. Ayan oh. Try natin buksan. Buksan lang natin to. Hindi siya pakwan. Hindi pala siya pakwan.
Kala ko pakwan. Pero hindi siya pakwan. Para siyang durian. Pakwan yung ay kanyang tsura pero ang tigas. Tapos ayun oh, hindi ko alam kung kinakain to. Siguro hindi. Hindi siguro kinakain to. Hindi to kinakain. Hindi naman ako expert sa mga ganito eh. Tsaka hindi ko na search or hindi ko alam kung anong prutas. Kung prutas ba to. Pero ayaw kong tikman. Ayan. Parang sarap niya eh, oh. Parang guyabano. Yung, yun oh, parang guyabano tapos yung amoy niya parang tisa. Parang ganun. Yan. Siguro hanggang dito lang muna ako. Hindi ko na muna ito itutuloy. Kasi sobrang taas ko na. Nakikita ko na doon yung baybay or yung aplaya, yung dagat. Ganun ako kataas. At anong oras na rin to? Kaya bababa naman, bababa naman ako sa mga next kong expedition or explore. Itutuloy natin to. Ano, ang ganda, ang ganda ng spot na to. Pwede tayo dito sa sunod mag, mag overnight. Dito tayo matutulog bago itutuloy natin yung explore natin.